Kagandahan nito, makapag-donate ka ng dugo para sa mga ibang tao. Maganda rin sa kalusugan mo, at least napapalitan naman ng bago.
Isa si Dante sa maraming kapuso na nagpakita ng malasakit at pagmamahal sa kapwa sa pamamagitan ng pagdodonate ng dugo sa GMA Regional TV Bloodletting Day sa San Carlos Town Center, San Carlos City, Pangasinan. Iba't ibang grupo at indibidwal din ang nagkaisa para sa layuning makatulong sa mga nangangailangan ng dugo.
Maganda po yung pakiramdam sa katawan at saka yung daloy ng dugo po natin ay tuloy-tuloy.
91 blood bags ang nalikom mula sa aktibidad na magsisilbing pag-asa para sa mga makakatanggap nito.
Kami taos-pusong nagpapasalamat sa partnership ng ating GMA Regional TV sa pagkuha sa Philippine Red Cross sa ating mobile blood donation activities.
Ang Bloodletting Day ay taunang isinasagawa ng GMA Regional TV upang ipakita ang diwa ng bayanihan nating mga Pilipino.
Donate blood, save lives.